Ayan guys.
Tara na, baka na! Tara na, bayaan na yan, bayaan na yan. Ang mauri kay bakla!
So yan, dito may mga ano siya, may mga resort, may mga hotel na pwedeng tulugan, overnight. So ito siya guys. Ito ang Cabacungan, Caba Beach, Barangay Cabacungan. So ayan, yung mga cottages, may mga bahay-bahay, yung mga lodging house. Dito guys, iba-iba yung mga may-ari. Ayan. Dito. So ayan. Titingnan natin yung Caba. Ano siya eh? Parang ano ba? Public. Kasi marami talaga yung ano dito. Ha? Resort. Ikaw na lang pipili kung saan ka mag-stay. Ano? Oh, white sand.
Para uyag-uyag ka na dito sa iyo niya.
White sand. Ayan. So itong Caba Beach, ah, Caba Beach sa Allen Northern Samar guys. Dito yan sa Northern Samar. Siya. So walang entrance. Ulit. Walang entrance. Marami dito yung mga resort, mga may-ari. Pili ka na lang. Ano gusto.
Yan. Ito lang yung tao ngayon guys. Mas maraming tao dito pag summer. Uy, wala. Wala. Yan, Caba Beach. Yan. Guys, pakipollow naman. Kunti pa lang yung followers ko. So, okay lang. Guys. Maraming salamat sa panonood. God bless you all. Yan. Okay, ulit. Yan ang Caba Beach. Dito sa Allen, Northern Samar.